Alright, mga kawasak, dito tayo ng Lod.
Kaya dati sa
Ayan, nandito tayo sa Barangay Bugnan. Ang sasakyan natin. Tayo ng bukid. Ganito lang ang service dito sa amin.
gagawa ko lang ng kaya sabi ko sana, nagagawa para malaki. Meron nga ako, ginagawa.
Sasabit sana sila. O yung mata ng anak mo.
Dapat may salamin siya. Ay, nakatawa siya. Nakatawa ko ako. Nakatawa.
Mata, happy? Happy ka lang?
Nakatawa ko.
Happy?
Happy ah, nakatawa siya. Ganun niya, nakatawa siya.
Yan si ate, oh.
Sa
Kaya ikot ko kayo dito, mga kasaya. Ayan ang bukid. Saan ako lumaki dito? Ayan na, oh, ayan na. Ayan, nung umalis ako dito, wala pang mga bahayan.
Oo, wow, wala pa.
Ayan. Mga bahayan na ngayon.
Ayan ako, may
Oh.
oo, meron ng
Ayan. Mga bahayan na.
meron ng
Malamig dito ang panahon, malamig. Mahangin, presko. Ayan, nandito na tayo sa ilog.
ito. Oo,
Tinanggal na yung mga dyan, mga kakawayanan to.
nagaganda nga, nilalagay.
Kakawayanan to dati, ngayon wala na. Ay, saan ba ba?
Baka kaya tayo.
Saan ba ba? Hawak, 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 hawak. Hawak, hawak, hawak. Ganito pala ang ginagawa. Tinatambakan yung...
Wala naman po. Ala, tag-araw eh. Ah, pag bunga na ano, bunga rito.
Tinatambakan pala. Kapit kayo, kapit.
Ang padulan niya.
Tayo sa Barangay Bugnan. Ito ang Barangay Bugnan, ako sa ilog tayo. Ito ang aming barangay. Dito sa Gabaldon, bayan ng Gabaldon. Wala pang ulan, kaya ulan ang mga
Oo. Kaya nagsipunta sa inyo.
tayo na lang eh. Dito ang daan pagka tag-araw dito sa ilog. Sa ilog kami dumadaan.
Di ba dati lang araw ko lang? Oo, wala na.
Napakaganda ng ginagawa nila, ano.
Oo.
Tinatambakan nila para pagka bumagyo, hindi umaangat ang tubig.
Ay, hindi na ako
Hindi aahon ng tubig. Ayan. Ano to? Dito ako nakatira sa Bugnan, Gabaldon. Sa aking mga YouTube friends, sa tayong lahat.
Oo. Ano na?
Oh, may kalabaw pa naka ano. <laughs> Ayan. Dahil mainit, umaga pa lang nakainom na sila. Ay, ilog. Uy, nahirapan yung ating sasakyan.
Nasira lang yan yun.
<laughs>
Dadagdagan din siguro nila yun.
Naabutin dyan lang, no?
Yan dati nasira nila.
Ah, maliit, no? Maliit.
Kaya, nasira yun eh. Ano?
Ang ganda ng ginagawa nila, oh. Nagpe-prepare na sila para sa tag-ulan. Kaya kasi bumabaha dito para hindi umangat yung tubig, para hindi ahon yung barangay Bugnan.
Cellphone ko. Kaya magkabila yun.
Kaya kabilaan ang ginagawa nilang harang. Ayan. Gumagawa kalsada. Dinidevelop itong barangay Bugnan, no? Kaya yung mga hindi pa nakakita ng kalabaw, ayan, mga kalabaw. King! <laughs> Ikot lang tayo. Dati ang pagkatag-ulan, doon kami dumadaan sa taas.
Oo, yan.
Sa taas ang daan nito, pagtag-ulan. Hindi ka makakadaan.
Pag nagawa yun, dyan na ang daan.
Hindi ka makakadaan dito sa ilog kasi puno ng tubig.
Kaya mo.
Tag-araw, dito kami sa ilog dadaan.
Wala kang tubig.
Ang tubig.
Ah, pwede ba sila daan? Pwede, oo, may daan dyan.
Oo, oh, yan, kalsada yun. Kaya, kalsada doon.
Maganda rin ang daan dyan. Baka dyan dadaan sila muna eh.
Daming kalabaw, oh. Kaming, oh, karabaw.
Oo, dyan na.
Karabaw.
Dyan.
Karabaw.
Oo,
Ito. Dito tayo sa ano, bundok, magandang bundok. Oh. Ayan. Okay. Okay, ito natin. Ito natin, ayan. Oh. Ayan, pinagtataniman ng mga gabi, kuya. Ayan. Wala, walang ulan dito, kaya dry.
Ano ba ganun doon?
Wala daan.
Oo, dito lang.
Yan o.
Hanggang dito na lang tayo mga kosa.
Yay!
Akin lang, Francis. Akin lang, para makabuhat ako sa iba.
Ah, sige. Dito na lang tayo.
Ikaw mabuhat mo iba. Tara anak, bababa tayo.
Hindi na aabot yung ating four wheels.
Vlogger na vlogger. Vlogger na vlogger.
Hindi na aabot yung ating four wheels.
Alam mo, vlogger talaga eh.
Ayan, hanggang dito na lang.
Wait lang,
Babalik ka ni Papa mo. Ala, naglubog na. Ala.
Ala, sabi na, hindi maawat siya.
Wala.
Ay!
Tuwa na ako.
<laughs> Excited.
Tingnan mo.
Sabi ko na, mauna na excited eh.
Ah, nauna na. Nauna nang naligo.
<laughs> Yung sombrero niya, tanggalin mo.
Excited masyado, oh.
Ala, ala.
O, diba?
Ah.
Sabi ko na eh.
Ala, ala, ala. Tuwa na siya. Oh.
Maputik, oh. Maputik.
Kalabaw dun wakin sa umpisa, oh.
Halika na dito.
Ay, ito.
Doon tayo dadaan.
Ayan. Ayan.
<laughs> Doon nak, mas malaki ang tubig.
<laughs>
Tara, tara, tara.
Yan, mahirapan ka umahon.
Ibigay mo na kay ano kasi nahirap. Hindi ganyan. Hindi ganyan, ayusin mo. Doon sa hulo banda. Bigla naman kasing lumublob tong batang.
Bigla bang nagbasa na?
Nag-dive mo dun sa may ano ng kalabaw.
Nakakita ng tubig, tumakbo agad sa tubig.
<laughs>
Ayan o, tatakbo na naman
Basang-basa ka na talaga
Ay,
yan.
agad ah.
puro kalabaw pa naman din. <laughs>
Mahon.
Naligo agad ang bata, puro kalabaw. Puro kalabaw pa naman.
Tumalbog na maputik na.
Lablaban ng kalabaw.
Lubluban ng kalabaw, naligo ka doon na. May mga pupo pa ng kalabaw yun.
Pasaway talaga eh. Excited eh.
Ito na sila.
Nahabol niya eh.
Hinahabol.
Hindi na yan. Ano siya? Wala ka makukuha ko ano.
Oy, gusto niya dyan.
Yan mo lang yan.
Ako na lang.
Yee! King! King, King!
Sanay ako mag-swimming.
Yoo! Ah. Eh, wag. Happy? Happy ka na? Happy?
Basang-basa ka.
Puro kalabaw pa naman dito.